Ay.
Hello.
Paano nga?
Yan na yan. Yan, maupay nga gab-i. Shout out kan Mama Jules na bumisita sa compound ng mga Bortoloy at saka mga Wangbo.
Wangbo.
<laughs> Pastilan. Gabing-gabi na, dumayo pa kaso wala mang ano ngayon, event. Wala pang tawag.
Kasi Naglalaro kayo eh.
Wala pang si Lolo Meta, wala pang tawag. Pero malapit na, konting-konti na lang.
Pero nagpagupit ako, tingnan mo.
Bakit, mahaba ba yan?
Oo naman. Kaya ako lang naggupit nito.
Ikaw la? Puti, abot mo Hanggang likod.
Siyempre naman. Siyempre, tuwad lang. <laughs> Nagtuwad lang.
Pastilan.
Oh, sige na, kay wala man.
Madilim, te, madilim.
Ay! Ay!
I-post lang yan, i-post, i-post. Post lang ng post.
Andun yung bahay namin. Malapit lang naman. Ano? Ayan, yung may ilaw na yan. Ayan ba?
Yan yan.
Ayan.
Ito yung compound ng mga Bortoloy. Mga Wangbo Company.
Ang sabi ko, Kayo.
I'm Wangbo.
Bukas, bukas. Di na bumalik eh. Bukas na lang. Tsaka walang ilaw kasi na maliwanag.
Sinong hindi bumalik?
Para klarado.
Sinong hindi bumalik?
Sila Sakba, tsaka sila Rocher. Bukas na. Maganda yun kasi maganda bukas medyo araw.
Kumain si Sak dito.
Para maganda yung kuha.
Oo nga. Ano ba yung ano nyo? Paksiw, tagi daw.
Ano?
Paksiw.
Paksiw?
Masarap.
Pastilan, waray na eh.
Masarap daw paksiw. <laughs> Tingnan mo, oh, gulo-gulo nila dito. Ano ito dito? Barracks. Hi, Yumi! Dai, Yumi, ah, di ba sugton?
<laughs>
Sige na kayo, wala man pala kayong laro.
Bukas na, bukas. Gagawa tayo ng maraming laro bukas.
Araw dapat.
Ha?
Araw.
Araw nga, para mas maliwanag. Ngayong gabi kasi gabi. <clears throat> Wala pa tayong mga vlogging equipment eh. Parating pa lang.
Mga ano yun?
Bukas.
Yung order ko ng malaking ano eh.
Yung bilog?
Oo, ring light. Tapos may stand na ako dyan. Tapos yung mic na lang na kinakabit dito. Yan na lang ang kulang.
O, magpakilala ka
Sa mga gustong sumuporta, hanapin nyo lang yung pangalan ko, te, i-mention mo na lang doon. Tapos pwede na.
I-mention mo na.
Jeramel, yun na lang, search nyo lang yun. Mas siguro mahahanap nila naman yun eh. Yung pinakagwapong nakasombrero, ako na yun.
Agoy.
<laughs> Biro lang, biro lang.
Ito siya, assistant mo.
Yan, si Wangbo.
Wangbo.
Yan. Yung iba, tulog na eh.
Ikaw, sino ka man?
Wala, senior lang, senior. <laughs> <clears throat> Support, support, support.
Okay, bye-bye.
Mama Jules, support.
Support, support. Hindi naman ako nag-vlog talaga.
<laughs> For more videos lang naman.
Pang ano lang ito. Ayan yung bahay namin, no?
Naisip ako. Ilapit mo doon, te.
Saan, eh,
Habang ano ka, habang paparating doon.
Baka ako matuwad.
Ayun, oo. I-mention mo na lang ako
Okay, uwi na. Uwi, uwi, uwi.
I-tag mo na lang ako, i-tag.
Mauna ka, di ako nadala.
Si Jeremel yan. Ano bang name mo?
Yan, Jeremel. Sa page ko, sa profile ko ay Jeremel Lacanaria. Eh, follow nyo na lang. Salamat. Thank you.
Sige nga, dito na tayo. Bye.
Mas maganda kung magsisend kayo ng stars para mas gumanda yung mga content.
Ah, ganun.
Pastilan.
Sige ako. Eh ako, sindan mo. Sindan, ano yun?
Sino kasi ano daw? Tulong na.
Aray ko. Oh,
Tandaan na yan. Ay,
ang dilim, oh.
Dilim nga. Dilim. Sana nga may ilaw dito, no?
Eh, tayo may ilaw. May ilaw naman tayo. Buwan na, puro ano. Ayan yung bahay namin.
Kasi litson paksiw dun. Ubos na. Asan kaya ulo ng litson? Hindi ko nakita.
Asus, Ginoo ko, huwag mo nang intindihin na ulo. Ayan ang ano ng view ng bahay namin paggabi. Doon sa taas. Ito naman sa baba, puro dahon. Tapos dito ang harapan. Huwag na, uwi na tayo. Bye-bye na. Uwi na kami. Wala naman palalaro sila. Wow, ang ganda. Puro ano, dahon. Bye-bye.